It's a beetle.
Iiwanan
Remove, tanggal.
Sabi niya, paano si Kuya Shea? Hindi. <laughs> Sabi ko, pareho
Hello and welcome back to my channel. Celebrity mom na si Angelica Panganiban, nagbahagi ng napaka-cute na video sa kanyang I G story, kung saan kasama ang kanyang mag-ama na sina Gregg Homan at Baby Amila Sabine o mas kilalang Baby Bean. Sa kuha ng video, kapansin-pansing natuwa ang mag-asawa habang binivideohan si Bean na may nakakapit sa kanyang damit ng isang insekto. Kapansin-pansin ding natakot si Baby Bean lalong-lalo nang gustong pahawakan ng kanyang daddy Gregg. Pero kahit ganon, malakas pa rin ang loob ni Baby Bean. Narito at ating panoorin ang video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Bug?
What's that, Baba?
Bug?
Kaya nga pag umano kami ni Con.
Bug? Touch.
What's that?
Touch.
<laughs> It's a bug. It's a beetle.
Iiwanan
Remove, tanggal.
Sabi niya, paano si Kuya Shea? Hindi. <laughs> Sabi ko, pareho kami matanda.
Ay!
Touch.
<laughs>